Medyo late na ako natapos ngayon, 9:30 na. <laughs> Magte-10 na nga eh. So naligo pa ako. Late ako natapos kasi galing kami ng Glyfada ng amo ko. Dinala namin yung mga bata sa palaruan. And yun, okay lang kasi nung umaga naman ng tanghali, medyo mahaba naman yung pahinga ko, so okay lang din. Ngayon, marami nag-message sa akin at isa dito sa message na to na na-receive ko ay gusto magpa-reaction <laughs> video. Po pala, kung bago ka pa lang sa akin channel, ako nga po pala si Marie Chris. Isa po akong OFW dito sa Greece. Sabi niya sa akin, lalagay ko din dyan sa screen yung message niya. "Hello sis, po magpa-reaction video, hide my name and pic. Please, nanny, kasi ako dito and ang working time ko ay 9 a.m. to 5 p.m. Then, rest ng 2 hours, start ulit ng 7 p.m. to 5 a.m. Gaano ba katagal ang working hours ng nanny dito sa Greece?" Actually guys, based on my experience, dahil isa rin akong nanny dito sa Greece na live-in. Mahirap kasi yung sabihin yung working time <laughs> natin dito kasi live-in tayo, 'di ba? Ang parang ang ano lang sa kanya is kasi kailangan mo magsimula ng 7 p.m. to 5 a.m. So, ibig sabihin, nakastay sa kanya yung baby. And sabi niya sa akin doon na 5 times daw na nagigising yung baby sa gabi. So, ang parang ano niya is wala siyang maayos na tulog. Kung pwede daw siya, kausapin yung amo niya para sa working time niya. Kung pwede daw yun. Yun nga, sabi ko nga sa inyo, pag live-in tayo, hindi natin masasabi na nasusunod yung kontrata na 8 hours lang. Pero based dito sa sinabi mo na 7 p.m. to 5 a.m., actually, parang wala ka talagang enough na pahinga. Iba kasi yung tulog natin kahit na pagpahinga sa umaga, iba yung tulog natin eh sa araw kaysa sa gabi. So, mahirap yung puyat. Kung mabait naman yung amo mo, para sa akin, kausapin mo sila, lalo na kung health na yung pag-uusapan. Siyempre, kalusugan mo pa rin ang kailangan mong isipin. So, 1-2 yung salary, medyo malaki na rin. Pero sa oras ng trabaho mo, parang hindi sasapat yung <laughs> 1-2. Para sa akin, hindi, joke lang. So, 1-2, it's around 72,000, parang ganon. Yun. And one bonus lang. Yun ang benefits niya. So, yun, para sa akin, kausapin mo yung amo mo kung hindi mo kaya yung ganong schedule ng trabaho mo. Wala namang masama eh, kasi rights natin yun. Lalo na kung kalusugan mo yung nakasalalay. Kasi kung ako yung nasa kalagayan mo, kakausapin ko yung amo ko na nang maayos, 'di ba? Siguro kung maayos mo naman siyang kakausapin, maiintindihan ka naman niya. Yun nga lang, kailangan meron din kasing mga kailangan na handa ka kasi merong mga amo na kinausap mo sila about sa trabaho mo, parang tingin kasi nila nagko-complain tayo. So, dapat handa ka rin sa consequences na pwedeng mangyari na magbago yung treatment nila sa'yo or for example, pwede ka rin na Kapalitan. Pero kung mabait naman yung amo mo at okay na yung palagay na siya sa'yo, siguro maiintindihan ka niya. Pero yun nga, sabi ko sa'yo, kailangan handa ka sa magiging consequences na pwedeng magbago yung treatment sa'yo ng amo mo. Nakadepende yun. Hindi naman ibig sabihin na pag kinausap mo siya eh, talaga magbabago. Merong mga kasing pangyayari na mga ganun. So yun, kung halimbawa nagbago yung treatment, di ba, dapat meron ka nakahanda na <laughs> malilipatan. <laughs> Ayan. So, yun lang yung masasabi ko sa'yo. Kung ako yung nasa kalagayan mo talaga, kakausapin ko sila, lalo na kung wala akong sapat na tulog. Aanuhin ko yung 1,200 na salary kung kalusugan ko naman yung maaapektuhan, 'di ba? So, kung hindi mo kaya, kausapin mo sila kung tatanggapin nila yung pakiusap mo na kung pwede i-adjust yung oras mo, hindi maganda. Kung hindi sila pumayag, edi hanap ka ng ibang trabaho, 'di ba? Ganun lang yun. Take it or leave it. <laughs> Lagi ko sinasabi. So, yun lang yung masasabi ko sa'yo. Ewan ko dun sa iba, mga mi, ano ba yung maisasuggest nyo sa kanya? Na ano, yun kasi yung gusto niyang gawa ng reaction video, yung kanyang situation. Baka merong situation sa inyo na katulad ng kanya. Ano yung masasuggest nyo? So, yun lang guys. Thank you for watching. See you on my next mini vlog. Bye and God bless.